Ayon po sa mga libro ng mga Katoliko, na ang Katoliko daw, according sa encyclopedia na ginagamit nila, ang founder daw ng Roman Katoliko ay si Jesus Christ. Ayon din naman sa kanilang dictionary, na ang original Christian Church <laughs> daw ay yung Orthodox na, siyempre ang Katoliko na hati sa dalawa, Roman Catholicism at saka Orthodox. Kailan nga ba nagsimula ang Roman Catholicism? Ayon po sa year founded name of religion, ang Roman Catholicism o Roman Katoliko, lumitaw lamang yan sa pamumuno ni Constantine noong three hundred twenty-five A D. According to name, uh, founder name of religion. So, tingnan po natin yung Roman Catholicism. On, lumitaw lamang siya three hundred twenty-five to five hundred ninety A D. Sino po yung ano founder diyan? Si Constantine, hindi po si Jesus Christ. Kasi bago pa lumitaw ang Roman Catholicism, may Biblia na, may relihiyon na, may relihiyon na na umiiral, no? Ang unang relihiyon na umiiral ay relihiyon ng mga Hudyo. Katunayan, nababasa po natin yan sa Galatia Kapitulo uno, versikulo three c. Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa, sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paano aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos. Dalawa pong iglesia na umiiral nung panahong anong unang siglo. Relihiyon ng mga Hudyo at ang iglesia ng Diyos. Yan po ang, yan po ang re- relihiyon na umiiral nung unang panahon according to the Bible. Ngayon, kailan ba isinulat ang Book of Galatia? Ilagay nga natin sa screen. O, yan po. Nakikita natin. Isinulat yan ni Apostol Pablo noong fifty to fifty-two A D. Isinulat ni Apostol Pablo sa Ephesus and Corinth o Corinto. Tandaan ninyo na ang Book of Galatia isinulat fifty to fifty-two A D. Kaya nga sinasabi ko, no, no dictionary or any other books uh, older than the Bible. Babasa po tayo ang yung tunay na iglesia, ang tunay na iglesia na itinala na umiiral ng unang siglo na na nakarehistro sa langit ay Iglesia ng Diyos. Basa natin First Timothy Kapitulo tres, versikulo quince. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao. Maalaman mo kung paano dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos. O, dapat maalaman natin mga tao uh, na ugaliin sa bahay ng Diyos, no? As, alin yung bahay ng Diyos? Na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at katotohanan, or at haligi at suhay ng katotohanan. Yan ang dapat nating maala, yan ang dapat maalaman ng mga tao at ugaliin sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos. Ngayon, kailan nat, kailan ba isinulat ang First Timothy? Lagay sa screen. sixty-one to sixty-four A D. O ilagay natin kailan lumitaw ang Roman Katoliko. three hundred twenty-five A D. Pinamunuan ni Jesus Christ? Mali. Pinamunuan ni Constantine. Lumitaw ang Roman Katoliko three hundred twenty-five A D according uh, year name of religion. Napakalinaw. No, hindi naman natin mapilit na sabihin nyo na kayo tunay, oh, pinag na si Jesus Christ ang founder sa inyong reliyon, pero napakalaking kasinungalingan yan sa inyong mga membro na gumamit kayo ng encyclopedia, ng dictionary na bago lang para palitawin ninyo na si Jesus Christ ang founder ng Katoliko. Ayon sa ating mga repre- referensya o sa ating ebidensya, ating ipagkumpara kung sino ang mas matanda. Matanda ang Biblia. Lumitaw lamang ang, kung ang kung ang Katoliko lumitaw lamang three hundred twenty-five A D, uh, pinamunuan ni Constantine. Lalo na po yung mga encyclopedia na at saka dictionary, napakabago pa lang yan. Ikumparason natin o i-compare natin sa Biblia na ang Aklat Timothy na isinulat ni Pablo noong sixty-one to sixty-four A D. Ilang, ilang year pa ang nakalipas bago lumitaw yung mga encyclopedia na yan, mga dictionary yan, yung reliyon ng Katoliko. Eh, lumitaw three hundred twenty-five A D. Bago pa lang lumitaw ang encyclopedia na yan, yung dictionary. Pero hindi natin mabasa o masisi, no? Kung sabihin nila, isaksak nila sa kanilang sarili, kayo tunay. Ganon din naman mga Iglesia ni Cristo, mga Jehovah's Witnesses, mga Mormons, mga At et cetera, et cetera. Pero meron akong batayan na Iglesia ng Diyos talaga ang tunay na reliyon. Mabasa pa tayo ng isa. Sa unang Korinto Kapitulo ten, versikulo thirty-two, huwag kayong magbigay ng dahilan sa ikatitisod, sa mga Hudyo man, sa mga Grego man, o sa kaanib. O, o sa mga kaanib ng Iglesia ng Diyos. Meron talaga na kaanib sa Iglesia ng Diyos. Iglesia, Iglesia ng Diyos talaga ang tunay na reliyon na, na itinayo ni Jesus Christ doon sa Jerusalem. Yun yung sa panahon ng ano, pag-uusig ni Pablo. Mabasa po natin sa mga Gawa, Kapitulo eight. At si Saul o Saulo, Saul o Saulo ay sumang, sumang-ayon sa kanyang pagkamatay, yun si Esteban. At nang araw na yaon, nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na nasa Jerusalem. Inusig ni Pablo yung iglesia na nasa Jerusalem. Ang tanong, anong iglesia ang inusig ni Saul sa Jerusalem? Sa Galatia one thirteen, sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paano aking in, inuusig na malabis at nilipol ang Roman Katoliko, Iglesia ni Cristo, Born Again, Jehovah Witnesses. Palpak, mali. Uh, ulit tayo, basahin natin ulit kung anong nakalagay yung inusig na yung inusig ni Pablo sa na iglesia na nasa Jerusalem. Eh, Katoliko ba yun? I N C ba yun? Muslim ba yun? Jehovah Witnesses ba yun? Born Again ba yun? Ha? Basa tayo ulit ha. Sapagkat inyong nabalita ng aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paano aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos. Inusig niya yung iglesia na nasa Jerusalem. Ng iglesia na yon, yun, na yun, yun nga yung iglesia ng Diyos. Di ba? Wala pa yung mga relihiyon ngayon na lumilitaw. Wala, wala pa yan. Ito ang umiiral na relihiyon sa unang siglo. Relihiyon ng mga Hudyo at iglesia ng Diyos. Pero basahin po natin ang year founding of religion. Ayon nila dyan na ang Hindu one thousand five hundred B C uh, lumitaw. Ngayon, kukunin po, ikumpara po natin sa panahon ni Moises. Ang unang aklat po ng Biblia, yung Genesis, isinulat po yan ni Moises sa Bundok Sinai sa ilang, sa wilderness, noong fifteen thirteen B C. Eh, ibig sabihin, bago lumitaw yung Hindu, Si Moises nagsulat na doon sa wilderness. Ang isinulat niya yung Book of Genesis. May kapisanan na, may, may relihiyon na. Yun nga ay relihiyon ng mga Hudyo. Uh, sa makatuwid, relihiyon ng mga Hudyo, ang pinakauna na relihiyon na lumitaw sa, sa earth. Kasi yung relihiyon ng mga Hudyo sa panahon ni Moises, relihiyon ni Moises, Hebreo Kapitulo dose, versikulo twenty-three, uh, itinala yan sa langit. Itin, itinala, ibig sabihin, narehistro sa langit. Tina, yun yung mga iglesia ng mga panganay. Yung iglesia ng mga panganay, yun na nga yung nasa iglesia sa ilang. Babasa po tayo sa mga Gawa, Kapitulo siyete, thirty-eight hanggang thirty-nine. Na si Moises po, nagsulat na po doon sa ilang. Kasi yung pong kapisanan, yung iglesia ng mga panganay o iglesia sa ilang, yun po yung pinamunuan ni Moises na unang reliyon na, yun nga yung reliyon ng mga Hudyo. No? Babasa po na tayo sa mga Gawa siyete thirty-eight. Sabi dito, ito yaong naroon sa iglesia sa ilang, Church of the Wilderness, nakasama ang, ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai at kasama ang ating mga magulang, yung iglesia ng mga panganay, na siyang nagsitanggap ng mga aral na buhay upang ibigay sa atin. So, yung palang pagtipon-tipon na kapisanan doon sa, bun- sa bundok Sinai ay iglesia yun, iglesia sa ilang. Yun yung mga panganay, iglesia ng mga panganay, na si, si Moises ang mediator doon, kumbaga leader, uh, pinamunuan ni Moises yun, kasi binigay kay Moises yun eh. Babasa tayo sa Book of Deuteronomy, naka, binigay kay Moises yan eh. Sa siyete sais. Deuteronomy, Kapitulo siyete, versikulo sais, sabi dito, sapagkat ikaw ay isang banal na bayan, sa Panginoon mong Diyos pinili ka. Si Moises to eh. Pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari. Na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Yun ang iglesia sa ilang na pinamunuan ni Moises. Na siya ginawang mediator. Kaso lang, yung iglesia na sa ilang, yung reliyon ng mga Hudyo, nabuwal yun. No? Nabuwal. Pero galing yun sa Diyos, yung iglesia na yun. Ang ibig ko sabihin, ang unang reliyon, reliyon ng mga Hudyo. Yun. Ngayon, yung pagdating po ng ating Panginoong Jesucristo, itinayo naman yun niya yung nabuwal.
Yung galing din sa Diyos. Yung kasi yung iglesia ni Moises, mula din yun sa Diyos, yung iglesia sa ilang. Kasi, halimbawa, yung, ito ang poste. Natumba kasi yung poste, yung iglesia sa ilang. Kaya, pagdating ni Kristo sa katawang tao, itinayo niya ulit. Yan. Itinayo niya doon sa Jerusalem, sa mga Gawa, Kapitulo eight. Yung poste na, di ba, poste, ito, halimbawa, ito yung iglesia sa ilang. Itong poste na to, itong kamay ko, halimbawa lang. Ito yung iglesia sa ilang na pinamunuan ni Moises na ginawang mediator sa mga, sa mga panganay uh, sa Israel. Tapos kay nabuwal man yung iglesia na pinamunuan ni Moises, na ito namang iglesia sa ilang ng mga panganay na narehistro sa langit. Siyempre, narehistro sa langit. Sa Diyos galing ito. Kaso, yung ginawang mediator si Moises sa Israelita, sa mga Hudyo, natumba ang poste ang ilang, natumba yung iglesia sa ilang, natumba. Ngayon, uh, sinugo ng Diyos Ama ang ating Panginoong Jesucristo sa lupa, nagkatawang tao siya. Itinayo naman, itinayo nung natumba yung poste. Itinayo ng ating Panginoong Jesucristo, itinayo ulit yon. Yun yung ngayon sa Mateo sixteen, eighteen, no? Itinayo niya. Tapos, ang mga pintuan ng mga Hades ay hindi na magsipanaiglaban doon sa iglesia na itinayo niya na, na nabuwal dati. Ngayon, nakatayo na. So, nakatayo ito sa Jerusalem. No. Yun na yung, yung iglesia sa Jerusalem na inusig naman ni Apostol Pablo. Dati, yung siya kasi ang nangunguna kasi si Apostol Pablo doon sa reliyon ng mga Hudyo. Isa siyang ano doon, isa siyang Parisiyo na nangunguna din. Ngayon, inusig niya at nilipol ang iglesia ng Diyos. Iglesia ng Diyos yun. So, dito po tayo magtatapos. By the way, I'm Yusuke the Vlogger.